Yan. Ayan guys, yung mga halaman ni misis Ayan, ang dami rin mga halaman siya. Ayan po. Ito guys, yung inaano ko. Yung serpentina. Minsan ayaw niya uminom dito eh. Ito, medyo mataba-taba na, medyo payat. Yan, yan po ang nilalaga ko kay misis minsan. Kaso masyadong mapait kasi yung serpentina, kaya ayaw niya. Ako kaya ko naman tiisin. Kaso si misis hindi. Ito yung mga halaman niya. Yan, mahilig siya sa halaman dati. Nung hindi pa na siya na-stroke. Yan, meron pa rito. Kumunti na nga kasi tag-init na yan eh. Yan, meron pang bulaklak guys. Yan, bulaklak, bulaklak. Yan, may ano pa guys, may langaw pa oh. Yan, lumipad, nagalaw ko. Okay guys, bye bye.